Good day everyone! Welcome to my vlog and welcome to Quest ni Timoy. And for today's video, bali gagala ko po kayo guys dahil akyat po tayo ng Mount Itang-Itang. Kasama ko po yung aking pamilya at yung aking pamangkin. So ayan, tuwang-tuwa sila at excited para umakyat po ng Mount Itang-Itang. Alright, so para sa makaragdagang mga kaganapan guys, just stay tuned. Then sundan nyo po kami kung hanggang saan ang makakaya ng ating mga kasamahan at maging si ako sa pag-akyat po natin ng Mount Itang-Itang. Alright!
Hello. Hello.
Guys, good day. Bali, malagaw kami sa may Mount Itang-Itang. Okay, sa bukid naman. Hmm. Ay, gali, no? Sige rin. Sige lamang, paguli lamang. Tukod dati maagis may baryo. Te. Alright, eh, makaan eh, tubig. <laughs> Kaano tubig. Alright. Okay.
Nukot na ako mga bata ko ba?
Ay. Okay, mo mga ragyan naman guys, pagto dito. May trail ng tanda kayo na inasinas ka nag-umpisa ka dyan uh, kwan. Ang tagtarapas kang tubo, uh, ready for extraction para gawing maskubado. So nag-umpisa na dito yung giling ng tubo. Kaya meron ng trail dito guys. Oh. Okay, so diyan lang kita anay. Update ko lang kamo kung din na kita na yon. Eh, sadya mga bata eh. Ma-minor hike kita guys kay sa January. May kuan kita, may major hike kita. It, mga four to eight hours nga hiking sa binukid kang Barangay Tuno sa ubos kang Mount Madjaas. So ma-minor hike kita kadya para nga at least ang ating nga lungs maka-adjust. Nga daw medyo nagapangalay raman ang ating uh, kuan, ating uh, lupnan kung magtukad kita. So, i-practice natin pati ang ating kasing-kasing. Oh, mga bata, nagadalagan doon ha.
Mo ba yung matukad ka man gabi?
Yun. So, stay tuned lang guys.
Look, bibi nga. Nga ano pas manang ah.
Alright, so ayan guys, malapit na po tayo sa tuktok. Nasa shoulder na po tayo. Kaya stay tuned lang para makita niyo yung kagandahan sa paligid nitong bundok nating inaakyat at kung gaano ka-refreshing doon sa tuktok ito.
Okay guys, so
Ayan.
Ayan, pati yung mga kabataan, pati yung mga, mga bata na kasama natin is nag-i-enjoy.
Mong kitaan mo nga. Paangat na po tayo guys. Malapit na po tayo.
Ayan, malapit na malapit na po tayo guys.
Careful, careful. Paangat na po tayo guys.
Ayan, malapit na malapit na po tayo.
Ayan na yung cruise.
Kaya huwag po kayong kumurap, panoorin nyo mabuti at uh, tignan kung gaano kaganda sa tuktok ng Mount Itang-Itang.
Ayan. Nandito na siya.
So ayan na, meron siyang cruise guys.
Nandito na po tayo sa
Ayan, ayun yung cruise, nasa tuktok na po tayo. Ayan. Ayan, at meron pa yung solar dyan na kung gabi, kung gabi is makikita natin yung liwanag nito. So ayan guys, oh, nasa tuktok na po tayo, nakaposing na po yung lahat at nag-i-enjoy. Ayan. Alright. Okay, so hanggang dito na lang po tayo. Bye-bye. Panoorin na lang natin yung paligid dito guys. Alright.
Kayo ah. Ikot natin kayo ah. Kung gaano kaganda yung lugar dito sa tuktok ha. Sabi ko sa inyo kanina ah. Yan.
Picture ta.
Wow, I love it.
Instead of saying queso, let's say ano.
Okay, sige.
Slay! Slay!